Ito mga paps, share ko lang sa inyo yung battery na to. Defective o sira na po yung isang butas. Yung ginagamit ko nito, hydrometer tester, higupin niya yung tubig, ayan. Para masukat yung specific gravity ng battery. Pansinin niyo itong isang butas na to. Ayan, kung mapapansin nyo, nalubog yung nasa gitna, ayan o, sagad sa kulay pula. Ibig sabihin yan, mahina na yung tubig o parang matabang ba, ganun. Tingnan nyo yung ibang butas, ayan, may charge siya. Nakatapat sa kulay puti. Merong label yung nakasulat dyan sa loob niya. May nakalagay na 12.0, 12.25, 12.50, 11 volts, yan. So, kumbaga may color coding din kasi yan. Kapag natapat sa kulay pula, ibig sabihin low bat. Kapag nasa puti, eh, may charge yung battery. Kapag isang butas lang mga paps yung naiiba, yung halimbawa isang butas lang natapat sa kulay pula, tapos yung limang butas nakatapat sa white, eh sira na po yung isang butas yung natapat sa kulay pula. Ibig sabihin lang mga paps, sira na po yung battery na to. Nakakabit nga pala to sa jeep na pamasada. So ang ginagawa nila, china-charge lang nila sa umaga, tapos pag umandar naman na, dire-diretso. Tapos kinabukasan papacharge na naman nila. Tapos dire-diretso na naman kasi magcha-charge naman sa alternator yun eh. Ngayon, kada umaga, ipapacharge. Eh, 3 araw na daw pong ganun, kaya pina-check na dito sa akin. So ngayon, gamit yung battery analyzer, tetestingin natin kung okay pa talaga yung battery o sira na ba talaga. Ayan mga paps, set natin sa 400 ampere CCA. Ayan, okay na natin. Maganda tong mga paps tester na to. Kung gusto mong mag-order, lalagay ko yung link sa comment section. So ayan, bad cell. Ibig sabihin, meron na talagang sira na butas ng battery. Kung under warranty pa yung battery nyo, kapag ganitong may problema, papalitan naman po yan ng bago. So yun, sana po nakatulong.